Good morning! Ayan, i-explain ko sa inyo kung paano gawin ang DXN. Ayan. Ito po yung may-ari ng DXN, founder, no, and executive chairman. Si Dato Dr. Lim Siow Jin. Siya po yung pinaka-may-ari. Ang vision ng may-ari para i-promote ang ating kalusugan, yung health, wealth, tsaka happiness. Kaya marami mga nagdi-DXN, ginagawa nila to dahil gusto nilang maging malusog at gusto nila kumita para magiging masaya ang pamilya. Yan. Kaya the best na company, eh, DXN is the best. Yan. Nagsimula siya noong 1993 sa Malaysia. No? Dumating sa Pilipinas noong 1999. Mayroon na tayong almost 180 countries at 300 branch nationwide naman dito sa Pilipinas. Sa wala pang idea sa DXN, galing siya sa word na Daxin, tinatawag siya all positive. Kaya ang batian dito, good morning. Umaga, tanghali, gabi, good morning ang batian. Ang DXN, member siya sa MLM. Ito yung tinatawag na multi-level marketing business. Sa maliit na puhunan, pwede kang yumaman. Kaya kung gusto mong yumaman, pasok ka sa MLM business. Dahil hawak mo yung oras mo, kumbaga dala-dala mo yung business. Yan. Marami tayong products, kaya ang produkto natin ay tinaguri ang One World, One Market. May supplement, no, may beverage, tsaka personal care. Mamimili ka na lang kung alin ang gusto mong products, no? Ito yung produkto kung saan mayaman siya sa enzyme, especially yung RG, no, yung nasa taas, DXN RG. Ang trabaho niya, nililinis niya yung loob ng ating katawan. Uric acid, cholesterol, sugar, lahat ng toxin na kung saan ito yung dahilan kung bakit tayo nagkakasakit. Nililinis niya yon sa pamamagitan ng ihi, dumi, pawis, binabalik niya sa normal. Ang GL naman, ito naman yung nagbabalanse.
Pinapalakas niya ang ating katawan para manatiling malusog, malakas at masigla. Kaya yan po yung dalawa na yan, yan po yung pinaka-banner na product ng DXN. Ang spirulina naman, ito ay mayaman siya sa protein. Kaya yung mga bata na walang ganang kumain, kumbaga lahat po ng vitamins ng gulay, isda, karne, nasa spirulina. Kaya 100% complete po yan. Kaya maganda yan sa mga hindi mahilig kumain ng gulay o yung busy lagi, no? Kulang ka sa tulog, no? Maganda po yung spirulina. At ang Morinzyme naman, maganda naman ito sa mga hirap dumumi, no? Kung ikaw ay na-experience mong hirap dumumi, mas maganda po yung Morinzyme. At yung isa naman, yung Cordypine. Ito naman parang wine siya, no? Wine. Maganda ito sa hindi natutunawan. Kaya kung ikaw mahilig ka uminom ng wine, eh mayroon tayong Cordypine. Mayaman po yan sa enzyme. Kaya yan po yung 5 products na yan, yan po kung gusto niyo po, no, magkaroon ng mayaman enzyme yung ginagamit mo, eh yan po yung magandang inumin. Kumbaga marami po siyang benefits. Yan. At siyempre ito naman yung coffee natin. Kumbaga maganda po ito sa ating brain, no? Kaya yung Kokoshi, no, maganda po yan sa mga bata na mahilig uminom ng pampatalino. Kaya kung ang bata mahina sa school, maganda po yan yung Kokoshi. At mayroon tayong Cordyceps, no? Yung Cordyceps naman, ito po yung pangalawa, eh maganda po yan sa mga mahina sa stamina. No, yan po yung iniinom ng Prinsipe ng Dubai. Yan po yung Cordyceps Coffee, yun po yung pangalawa. Yung pangatlo naman, ito naman yung Lingzhi Coffee. Ito po yung mababa lang po yung caffeine content nito. Kaya maganda ito sa mahilig uminom ng coffee. Yung coffee lover, yung maya-maya inom ka. Hindi po tayo magkaka-acidic dahil ito po ay organic. Wala po, hindi ka magkakaroon ng nervyos dahil mababa lang po ang caffeine content nito. Sakto lang na malasahan po ninyo yung coffee. Pero ang kagandahan niyan, may halo po yung Ganoderma, kung saan ito po yung pinakahari sa lahat ng herbal. Yun po yung tinaguri ang red mushroom o yung Ganoderma lucidum. Mayroon din tayong classic. Ito po yung Lingzhi Classic. Ito yung, yan yung nasa dilaw, no, mabango, makremer po yan. Kaya same din, maganda po yan sa ating katawan. Hindi po tayo magkakaroon ng nervyos. Kumbaga, Nare-relax ka kapag ito ay nainom mo. At yung pinaka mapait na kape, yun po yung black coffee. Ito po yung madalas kong iniinom dahil yung black coffee, maganda po yan sa ating katawan dahil mapait, no? Kaya kung ikaw ay mataas ang sugar level, mas maganda ito yung kapihin mo. Kung mataas ang uric acid mo, maganda rin yan. At yan po yung coffee na yan, eh, mabilis, parang napansin ko kapag yan po yung ginagamit ko, nababawasan yung kain. Kumbaga, yung timbang, nakakababa siya ng timbang. At kagandahan po dyan, no, mayroon po tayong Lion's Mane tablet. Ito po yung mga makalimutin o yung mayroong mga Alzheimer. Maganda po yung Lion's Mane. Kaya ulitin ko po, yung coffee po natin ay organic po yan, no? Kahit isa o dalawang beses kayo magtimpla sa buong araw o nakaapat na timpla ka, eh, ito po ay safe o ligtas yung umiinom. Kaya ako ay nakadalawa o tatlong tasa sa isang araw. Kaya pwede po yan gamitin kahit, no, pagkatapos kumain o bago ka kumain, pwede po yan. Bago ka matulog, pwede po yan inumin. At pwede rin yan inumin sa bata, no? Kaya yan po yung kagandahan sa coffee po natin. Eh, kahit bata ay safe po siyang inumin, no? At yung produkto natin ay complete certificate po yan, no? The fast growing company worldwide. Kaya yun po yung kagandahan po ng DXN, no? Top 15 yan sa worldwide, no? Ano ba yung ano, ay mayroon tayong ISO 9001 at saka 14001. Kung saan ito po ay organic na ginawa at hindi po ito nakakasama sa kalikasan. At yung 1725 na kung saan eh, mayroon po ang DXN. Yan. At kagandahan po diyan, no, ang DXN po ay mayroon po tayong seal of legitimacy na patunay na ito po yung company na legitimate kung saan mayroon po ang DXN. Kaya kahit saan ka magpunta, maprobinsya man, Manila o sa ibang bansa ay malaya mong gawin yan. Kaya international business. Ngayon, may tatlong paraan paano ka kikita sa DXN. Kailangan lang dito mayroon kang ID. Kaya ang ID natin, no, one world, one market, DXN membership card. Kumbaga, isa lang po yung ID natin.
worldwide, no? Kapag may ID ka na, automatic membro ka na sa ibang bansa. Yan. Yung number 1, ito po yung tinatawag na direct selling. Kung pangalawa naman, change brand, at yung pangatlo is sponsor. Paano gagawin? Ito po yun. Example po natin, no? Kung ikaw po ay mahilig magkape, ito yung Lingshi Coffee, no? Madalas, no, karamihan na nagbibenta, ito po yung mahilig magbenta. Yung iba, binibenta nila ito 250 pesos sa customer yan, 250. Pero ang kuha mo lang sa opisina ay 200. Sa madaling sabi, 50 pesos po per bag once na ito ay na ibenta. Kung ikaw ay mahilig ka magbenta, naka 20 bags ka, mayroon kang tubo na 1,000 pesos. Kung isang buwan mo namang gagawin, wala ka talagang ibang ginagawa kundi pagbebenta, sa loob ng 30 days, ang total na kita mo sa tubo ay 30,000. Yan po yung kagandahan po sa DXN. May kita ka sa pagbebenta. Ngayon, dahil ikaw ay member, mayroon kang matatanggap na bonus, no? Mayroong tinatawag na points value. Kapag ikaw ay member na, doon nyo po ito maintindihan ano ba yung points value. Pero explain, bigyan ko po kayo kunting idea. Yung points value, nanggagaling po yan sa produkto na binibili mo sa outlet. Kaya ang pwede lang magkaroon nito, yun po yung member. Kaya ang isang bag ay mayroon siyang 36 points per bag po yan. Dahil ikaw ay naka 20 bags ka, mayroon kang 720 points. At 30 days mo siyang ginawa, mayroon kang 21,000 points. Ang rebates nyo po yan ay 15%. No? Kapag ikaw ay member na, maintindihan nyo po yung percent na yan. No? Kaya magkakaroon kayo ng bonus na 3,240. Yan po yung magiging bonus. Pero ang kagandahan dyan, dahil ang DXN ay hindi po siya nagko-compute doon sa points, kundi sa sales value. Kaya dudublihin lang natin, magiging 6,480 pesos ang magiging bonus mo. Yan po yung ititext ng DXN mismo sa cellphone, kaya ma-update ka kapag ikaw ay member. Kaya ang total na kinita ay 36,480. Kaya yung 36,000 na yan, yan po yung pwede mo kitain once na sinipagan mo, ginalingan mo, no, ginawa mo lahat ang DXN. Kaya yan po yung una. Ito po yung para sa mahilig magbenta. Kumbaga, linya yung pagbebenta. Pangalawa naman, ito naman yung ginagawa ng karamihan. Ito yung ginagawa ng may trabaho, may pera, may business.
Ang ginagawa lang nila, bibili ka lang ng produkto para gamitin. Kung ano yung magustuhan mo. Halimbawa, mayroon tayong Cordyceps. Kung ikaw ay mahina yung stamina mo, mayroon din tayong Classic para sa asawa mo kung gusto niya makremer, mabango. Mayroon din tayong Lingzhi Coffee na medyo mapait na yan po yung kapag ikaw ay acidic. Mayroon din tayong Spirulina, mayroon din tayong Spirulina 90s, 30s, tsaka yung pinaka main product, yun po yung RGJL 90. Yan. Tsaka mayroon din tayong 30s, tsaka yung Potency naman, no? Mayroon tayong pampalakas kapag ikaw ay medyo mahina ka na sa gabi. Yan. Tsaka Kukusi, pampatalino sa mga bata. Toothpaste, mayroon din tayong toothpaste. Ito yung maganda sa mga nagdudugo yung gilagid, laging may singaw, at mabaho yung hininga. At yung last, no, mayroon tayong sabon. Kung saan unti-unti kang papagwapuhin o papagandahin. Sobrang bango yan. Kaya kapag ikaw ay member na, ang kuha mo lang talaga dyan ay 12,455 once na ikaw ay member. Pero kung ikaw ay hindi member, no, 14,945. Malaki po yung discount, nasa 2,500. Yan po yung kagandahan kapag ikaw ay member. Kagandahan dyan, mayroon pang maiipon na points. Kaya bawat produkto may points po yan. Kaya nagkakaroon ka ng 3,100, oh, 3,011 points value. Sa madaling sabi, kapag yan po yung nabili nyo, automatic po yan, mayroon kang bonus every month. Basta every month po kayo makagawa. Kaya for example, no, ito po yung requirements na yan. Halimbawa, no, user ka lang, gumagamit ka lang. Bumili ka lang ng products, no, almost nasa 5,500 pesos. Automatic po kasi sa 5,500 pesos na produkto, kapag ikaw member, automatic po yan, mayroon pong 1,000 points. Pag ikaw naka 1,000 points, mag-start ka 6%. Kaya mayroon kang 60 na dapat magiging bonus mo. Pero dahil nga sa sales value, magiging 120 pesos po yan. Kung pangalawang buwan naman, kapag ikaw ay marami kang nabili, 3,000 points, 9% ka na dyan. Ang bonus mo dyan ay 540 pesos. Pangatlong buwan, pag ikaw naka 10,000 points value, mayroon kang bonus na 12% ka na dyan, mayroon kang bonus na 2,400 pesos. Pag ikaw naman ay 20,000, malaki ang pamilya nyo, no? Ang bonus nyo po, 15% na po kayo pag naka 20,000, ang bonus nyo po yan ay 6,000 pesos. Pag ikaw naman naka 33,000 points, no, 18% ka na dyan, magka-bonus ka ng 11,000 pesos, 11,880 pesos. Pag na-hit nyo po yung 45,000 points, nasa 25% ka na, Magkakabonus ka dyan ng 22,500. Ngayon po, no, kapag kayo po ay member na, mamimili lang po kayo kung alin po yung puntos na points na gagawin nyo. 1,000 points ba? Yan po yung cash purchase, 5,500 or 3,000 points a month, no? Ang cash purchase nyo po dyan ay 18,000. Depende po yan sa produkto. Hindi po yan one time yung bili, no? Sa loob po yan ng 30 days. Pwede po yan mabibili ng 5, 1,000, 10,000, 4,000. Depende doon. Basta sa isang buwan, mahit nyo po yung 1,000 points or 3,000 points. Every month po yan ay mayroon kayong bonus. Yan. Ngayon, ito naman po yung kunting tip po, no, sabi ni Robert Kiyosaki. Kung ikaw, no, nagtatrabaho, eh nagtatrabaho ka sa pera. Sa madaling sabi, hindi ka pwedeng umasinso kapag ikaw ay manatili ka lang dyan sa income mo. Kaya kung magkano man yung income mo ngayon, yan lang po yung pwede mong kitain sa loob ng isang taon. Hindi na po yan madagdagan. I-steady na po yan. Kaya ang buhay natin, steady lang din. Pangalawa naman, ito naman yung self-employed. Ito yung may sariling pinagkakitaan. Walang amo, walang boss, hawak nila yung oras nila. Yun nga lang, kapag hindi nila nagawa, no, pag hindi sila nagtatrabaho, wala silang kita. Kasi sarili nila yung negosyo. Kapag hindi nila binuksan, eh, hindi sila nagtrabaho, wala silang kita dyan. Kumbaga, limited lang yung pwede natin kitain. Yung pangalawa naman, yung money working for you. Kumbaga, ito po yung big business, no? Kaya, these people have people working hard to them to generate them an income. Kaya kung ang ginagawa mo ngayon, no, mayroon kang mga tao na nagtatrabaho sa'yo, eh, pwedeng hindi ka na magdi-DXN. Pero sabi nga, kung hindi naman, eh, gawin mo yung business. Kasi ito po yung business kung saan, no, magkakaroon ka ng income, magkakaroon ka ng income, manggagaling doon sa mga tao na bumibili ng produkto. Kung ihambing natin sa DXN. Eh, yung pangatlo naman, yung pang-apat, yung investor. Kaya kung gusto mong kumita ng malaking pera, pera na ang nagtatrabaho. They are the people have money working hard for them. Play golf and live a good life. Ito yung mga investor, no? Hindi na sila nagtatrabaho, pera na ang nagtatrabaho sa kanila. Kaya kung gusto mong umasinso, gusto mong yumaman, alin ang gusto mong pasukan? Mag-business ka ba o magtatrabaho? Kaya yan po yung kunting tip lang po yun, no? Binigyan ko lang kayo ng idea. At yung tuloy natin.
Ito po yung pangatlo, yung tinatawag na key system o yung tinatawag na law of leverage, batas ng pagyaman. Kaya kung gusto mong yumaman, sabi dito, gagamit ka ng law of leverage, yung pagpaparami. Kaya ang kagandahan po dyan sa DXN, ikaw yung nasa gitna, yung kaibigan mo, kamag-anak mo, kaklase mo, katrabaho mo, kaaway mo, kumare, kumpare, eh, yan po yung magiging market natin. Kumbaga, yan po yung magiging business natin. Ngayon, ratingin mo lang yung tinatawag na Triple Diamond, Crown Diamond, tsaka Crown Ambassador. Yan, sample natin, oh. Ang Triple Diamond, monthly income niyan ay 1,000 US dollar to 10,000 US dollar. Mga mag-income dyan nasa 50,000 to 100,000, no? Anong gawin mo lang? Yung tinatawag na 6 by 6, no, every 4 months. Magyaya ka lang ng anim katao sa loob ng 4 na buwan, no? At yung anim mong nakuha, maghanap din sila ng tiga-anim. Kumbaga, every 4 months, maghanap lang sila ng tiga-anim na tao. Kaya, pag nag-work yon, ginawa nila yon, eh, pwede kang kumita ng 1,000 to 10,000 dollar. Yung pangalawa naman, 10 by 10. Magyaya ka lang ng 10 katao in every 4 months, no? Yung monthly income mo ay $5,000 to $10,000. Depende doon sa gusto mong marating, no? At yung last, yung monthly income naman ay 50,000 US dollar to 200,000. 20 by 20. Every 4 months yan. Magyaya kay, mamimili ka lang kung alin yung magustuhan mo dyan. Yan po yung pwede mong kitain, no? Siyempre, kung gusto niyo pong maintindihan, eh, kontakin niyo po ako para ma-explain po natin ng maayos. How to join, paano sumali, no? Sa DXN, no? Hindi porket na pakinggan mo to, eh, member ka na. Hindi pwede, hindi ka pa member. Ang gawin mo lang, kontakin mo ako para ma-guide kita, no? Turuan kita. Tapusin mo lang yung video para malaman mo. Yan. Ito po yung membership kit, no? 4,015 pesos. Mayroon ka ng automatic nito, mayroon ka ng 1,000 points, magkakabonus ka na dyan. At ang makukuha mo dyan ay Kape, number 1 yung kit, magkakaroon ka ng brochure. Pangalawa naman, mayroon kang spirulina tablet, 120, isang bottle, 120 tablet ang laman yan. At yung pangatlo, yung kukushi, 20 pieces ang laman yan. Tsaka yung kopi natin, 21 grams yan, 1 bag. Tsaka shampoo, pampakapal po yan ng buhok, no? Pampalago, walang lisa, walang kuto, walang balakubak. Yan, tsaka yung Gansi toothpaste. Yung 5 products na yan, eh, 4,015 pesos, member ka na niyan. Pwede mo nang masimulan. Kung ikaw ngayon eh nasa Cebu, Bohol, o saan man ka man magpunta, i-kontakin mo lang ako para mag-guide kita paano pumunta sa opisina. At good news po, no, kung ikaw ay willing mong gawin at aralin, eh, mayroon kaming leadership, you can avail leadership convention ticket early bird. No, yung price niyan ay 1,500 to this event. Yan sa Ambahay Alumni UP Quezon City. Mayroon kaming event na darating ngayong January 25. Yan. Pwede po kayong dumalo para makita nyo po yung kagandahan ng DXN. Yung pangalawa naman, kung ikaw naman ay mayroon kang high blood, rheuma, arthritis, diabetes, eh, mayroon kang iniindas katawan, mas maganda ito ang piliin mo. 3,715 pesos. Mayroon ka ng 1,000 points at ang SB mo ay 1,525. Member ka na niyan at mayroon ka ng kit, no? Tsaka GL 90 pieces yan, one bottle, tsaka yung RG 90 pieces. Yan po yung pinaka main product po ng DXN. Sino pwedeng uminom? Bata, matanda, pwedeng uminom yan. Kung may gamot kang iniinom, isasabay mo lang yan. Walang problema. Yan po yung pinaka 100% o yung tinatawag naming banner products. Pwede ka rin after nyan, kung gusto mong dumalo ng Leadership Convention sa January 2026, eh, mayroon tayong available na ticket na pwede kang dumalo dyan. At yung last, no, ito po yung tinatawag na distributor benefits. Once, kapag ikaw ay may ID ka, magiging lifetime membership siya basta makabili ka ng produkto sa loob ng isang buwan, kumbaga, or isang taon. International sponsoring, kung may kakilala ka sa ibang bansa, tsaka no time limit to achieve promotion of status. Walang limit. Kung gusto mong ratingin yung posisyon, pwede. Kung ayaw, pwede rin. Nasa iyo. At mayroon tayong travel incentives 100,000. Free lang yan, libre. Cash po yan. At cellphone incentives 12,500 at monthly profit sharing para sa mga Star Diamond. At kagandahan po dito, pwede nyo po itong ipamana once na ikaw member. Ngayon, kung wala kang pera malaki, eh, mayroon tayong 1,230, member ka na niyan. At kung wala talaga, mayroon tayong 600 pesos. Member ka na rin dyan. Yan, mamimili ka lang kung alin yung kaya mo. Yung package 1, package 2, package 3, or package 4. At good news dyan, pwede ka pa rin bumili ng ticket namin na Leadership Convention ngayong January 2026 na event. Ngayon, no, doon sa in-explain ko sa iyo, no, mamimili ka lang kung gusto mong yumaman o gusto mong maging wealthy, no. Kung gusto mo namang panggamit lang, pwede lang din. Kung gusto mong magbenta, pwede lang din. Kung ayaw mong mag-invite ng tao, pwede rin. Basta depende doon sa gusto mo. Ang mahalaga, member ka. Kaya maraming salamat. Thank you sa mga nakikinig. No, sa mga nakikinig, no, kung mayroon kang katanungan, kontakin mo ako ng personal para i-guide kita step by step paano malibre yung produkto, paano kumita ng $1,000 every month. At kagandahan dyan, maipakilala kita doon sa nag-guide sa akin. Kaya maraming salamat at thank you.